Ayan si LoloPogi, oh. Masaya yan. Masaya yan. <laughs> Masaya yan kasi meron siyang Burger King. Ayan, may Burger King si LoloPogi. Masaya yan, masaya yan. Habang naghihintay. Naghihintay kami ng aming ng salamin ko, ginagawa pa. Isang oras at kalahati daw yung kasi kukulayan pa eh. Sabi noon, thirty minutes lang daw.
One hour.
Tapos, kanina one hour. Ngayon, one and a half hour na naman. Kasi daw, baka ilalag. Hindi daw ayusin paggawa. Marami lang talaga yun. Dapat para maaga tayo. Ah, habang naghihintay, kaya napilitan ng kumain ito. Hindi naman kami kumakain ito. Nagpapatay kasi kami ng oras dito. Isang oras at kalahati. Namin papatayin ang oras dito. Kaya yan si Lolo, masaya yan. Mamaya mag-Starbucks na yan. <laughs> Kain muna kami, mga cuties. Ito yung gusto mo lang ko. Ah, happy birthday. Pwede rin siguro.
Ito yung strawberry, oh. Saan?
Ice cream.
Ah, oo. Gusto mo?
Ha?
Ay, oh. Uwi na kami ni LoloPogi. Ayan, nangyari na yung aking salamin. Na-upgrade na. Si LoloPogi kasi ayaw niya magsalamin eh. Kaya,
Malinaw pa mata ko eh.
magtutulay lang naman kami dun sa footbridge. Ganon ang gawin namin ni Lolo. <clears throat> Maglalakad na naman.
Ay, look.
Mag-footbridge. Macbeth. Meron pala dyan eh. O, sige na. Mag-footbridge na kasi kami. Kaya, tago cellphone. Bye-bye mga cuties. Aray ko. Ayan, naglalakad kami ni LoloPogi. Naglalakad kami kasi may mga binili kami. Ayan o. May binili siyang gulay.
Gulay.
May nadadaanan kasi kaming gulay na ano, mura lang. Yan, mura lang yung nadadaanan naming gulay. Kaya naglakad kami. Exercise pa. Diba, Lolo?
Hmm. Baka biglang kalbutin ng ano yan. <laughs>
Ng tao. Tayo lang naglalakad dito. Ayan si Lolo, ah. Lalakad.
Parang uulan ah.
Mabagal. <laughs> Mabagal maglakad yung matanda. <laughs> Para ito.
Sakit na ang tuhod eh.
Masakit na raw ang tuhod. Naglakad kami sa footbridge. Tapos, sumakay kami ng jeep. Tapos, naglakad na lang kami. Malapit lang naman sana. Pwede namang lakarin simula S M hanggang dito sa amin. Kaso nga lang, medyo malayo-layo. Kawawa naman yung matanda. Kawawa yung tuhod ng matanda. Sumakay lang kami ng jeep. Tapos, naglakad kami dito sa may highway na sa amin. Kasi may dinaanan kami doon sa may, ano, malapit sa Riles. Bumili kami ng gulay. Ayan, malapit na sa amin.
Gulay pampahaba ng buhay.
<laughs> Magugulay-gulay si Lolo.
Diba?
<clears throat> Sa lubungan lang tayo nito. <laughs>
Mm.
Ayan. Papatayin ko na. Magbabay na. Babay ka na, Lola. Uh, please like and subscribe, mga cuties. Bye-bye. Malapit na kasi sa amin.
Bye-bye.
Ayan, nakapaglakwat siya rin si Lolo. At saka bumili siya ng bread talk. <laughs>
Tinapay naman na nagsasalita.
Bread talk. <laughs> Ayan, bumili naman si Lolo ng bread talk. Kaya ayan. <laughs> O sige, bye-bye.